Nandito po ang Team Trillanes. Bumibisita po sa inyo upang ipamalita dito po sa inyong barangay na malapit na po dumating ang pagbabago dito po sa Caloocan. Gusto po ba natin yun? Oh, bakit po kailangan ng pagbabago? Kasi alam nyo, umasenso na lahat ng lungsod dito sa Metro Manila, itong Caloocan na lang yung lugmok. Tama ho ba? Oh. Ngayon, para makita nyo kung ano yung ibig ko sabihin, alam niyo yung mga kababayan natin sa iba't ibang lungsod sa Metro Manila, kada buwan nakaka-receive po sila ng benepisyo mula sa kanilang City Hall. Dito po ba sa inyo? Sa Caloocan? Wala. Sa senior citizen? Wala. Yan po, no? Pero ito yan. Ang Caloocan po ang isa sa pinakamayamang lungsod sa buong Pilipinas. Pero dito po sa atin ang may pinakamaraming mahihirap. Bakit po ganon? Dahil yung pera ng Caloocan ay napupunta sa bulsa ng ilan. Yan po ang babaguhin ng Team Trillanes. Tatanggalin namin ang korupsyon sa City Hall na sa ganon yung yaman ng Caloocan ay diretso po sa inyo, mga mamamayan ng Caloocan. Di ba?